A day in my life sa isa ka burikat nga nakaabot sa Amerika. Asa na kaya tong bata ato? Happy ka? Magbihis ka na ng uniform mo, ha? So magbayad na ta sa atong utang guys. Kay
Yan sa'yo, be, patingin.
A day in my life sa isa ka burikat nga nakaabot sa Amerika. For today's video, day, buwang-buwang jud si Cindy. Hi guys. So magsundo na ta sa akoang bugoy. Sa among bunso. 11 o'clock, 11:30, late na kog mga 10 minutes. Sus, unsa naman taon ni oy? Grabing ulan diri sa GenSan guys. Grabe kalapok niya, kaulan na sad oh. Look oh, layo kayo akong gikuan giparkan. Kay grabe ka traffic dito sa atbang sa school. <laughs> Guys, hapit ko maligsan. Muntik na ako masagasaan ng kotse guys. Yun pala yung kababata ko ba. Yung kababata ko nung high school ako, hindi ko alam na may sasakyan siya. Kaya pala, kahit saan ako magdaan, hinaharang niya ako. My God. Kinuha ko yung number niya. Sabi ko nga, kasi nga police kasi yun. Sabi ko para kung mapatrobol ako, siya ang tatawagan ko. My God. Tingnan niyo ang sitwasyon namin dito sa school, guys. Uy, magulan naman sa doy. So, diri tagi. Hala, wala akong anak. Na-late gani ko. Na-late talaga ako, guys. Tapos wala siya. Pero ang bag niya, uniform, nandito. Asa na kaya tong bata ato? Bantay lang jud na siya ba? Mabunalan jud na ko. Wala gyud siya ba? Wala siya. Tanggal niya ang ano niya, oh. Tanggal niya ang jacket niya tsaka uniform. Hoy, saan ka ba nanggaling? I'm scared.
Andiyan na ka lang.
Nagano ka dyan?
Hugas yan ang hands ko.
I'm so scared. Tara, oh. Ipakpak mo na to, oh. Oh.
Ikaw ba? Takot ako. Akala ko saan ka. You have to wait, Mama, ha?
Wait, wait.
Bakit? Andito na, ah. Drex! Sus, nagbabay pa, jud ba? Dali na, ikaw ba? Nagugas pala siya ng kamay.
I'm trying to see.
Ha?
I'm trying to see.
Ikaw ba? Grabe ang laro niyo ba? 11:30, bakit ano pa? Late lang naman ako ng 10 minutes.
Wait,
Oo, tara, mag-alis tayo. Magbayad tayo ng tab ni Kuya. So, magbayad ta og tab ni Kuya, guys. Kay gitawagan ako sa ano, tinawagan ako ng homecredit kanina. My God, nakalimutan ko kasi magbayad ng utang.
I try to see.
Yes, for today's video, guys, magbayad tayo ng mga utang natin. Ha?
I'm hungry.
You're hungry? O magbili na lang tayo doon ng favorite mong takoyaki.
Ano pa?
Bili tayong food doon sa ano, Robinson.
Coconut. I just want to find something. Why there's another one?
Grabe kainit ba?
Ma, why there's another one?
Kaulan mo na sab. Wala yan. It's nothing. Sus, lisod kini Inglesero atong anak ko eh.
Ma, I want iPad.
Grabe ka ano ba, putik. Putik masyado yung mga ano namin sandal. Grabe oh.
So ka nagutom ko na.
Kuya Kel, gutom ka na? O sige, magbili tayo doon ng ano mo.
<sighs> Ano po?
Yung takoyaki, yung favorite mo, yung balls.
Huh?
Yung balls, balls.
Ano yan?
Basta.
Yan.
Tapos magkain ka na lang sa bahay. Ha? Magtipid tayo na kayo ang allowance ninyo. So let's go na guys, kay kaulan na sa do. Kahapon ang grabe, ang lakas ng ulan, di ba, Drex?
I want.
Zero visibility talaga. Diyos ko, heavy rain to the maximum level. Char. Sus, naa na mi sa Robinson.
Yay! Robinson, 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 Robinson.
Magbihis ka na ng uniform mo, ha?
Opo.
Ay, mamaya na.
Ito.
Si mama na.
Ito na lang.
Ay, hindi iyan. Ayan na lang.
Opo, kasi malamig yun.
Ah, okay. Welcome to Robinson, guys. So, magbayad na ta sa atong utang, guys. Kay gitawagan ba jud ko sa homecredit. Gitagaan ko until tomorrow. Pero actually, nakalimot jud ko ba? Nakalimot ko. Oh my God. Ingana, ganun talaga yung homecredit, guys, na ano, nire-remind ka nila. And tatanungin ka kung makakabayad ka ba or hindi. Ganun. At saka, kung ma-delayed ang bayad mo, may penalty na 200 pesos. Yun lang. Kaya dapat hindi ma-delayed.
Not mama.
Pero tatawagan ka naman nila eh. Para i-remind sa'yo. Oo, doon nga tayo oh. Sa department. Doon tayo sa ano, department store. Tara. Why? Wala yan. So, dito sa customer center ako magbabayad. Pay bills. Bills payment. Dahil na akong tanawon ha.
Sige. Home credit account number 441796.
Oo, tama. Hindi na magsige tingin-tingin doon kay wala man pambili ng laruan. Yes, be. Yan sa'yo, be, patingin. Then, bumili kami ng takoyaki. Hindi. Ayan yung takoyaki, guys. Ayan siya. Dali na. Let's go na. Mag-sit down tayo doon, no?
No, nakabayad na tayo ng utang natin, bunso.
Yes.
Sa tab ni Kuya. Anong gikain mo? Anong gibili ni Bunso? Ubus na. Ubus na yung Dunkin niya. No more na. So, pag may kasama ka talagang bata, guys, magastos din. Inauto-uto niya lang ang mama niya, guys. Ang galing-galing mangbola ng bunso namin. Ako lang talaga ang nabubola ng bunso namin, promise. Pero yung dalawa niyang kuya, nako, hindi marunong mambola ng mama yon. Pero itong bunso namin, Diyos ko, napaka-loving, nurturing, at saka napaka-sweet. May kini siya mo atik-atik, guys. May kini siya mo atik ba? Murag, mao ni siya ang akong anak nga grabe. Secret ng pagka-spoiled kay mama. Kay magselos ang dalawang kuya. Bakit daw si Bunso? Lagi na lang si Bunso. Kaya ginaiwasan ko na ano, na may magselos. Kaya pag kaming dalawa niyan, lagi kaming nagdi-date, dalawa ni Bunso. Mas magasto siya sa mga kuya niya. Talagang mamahalin ang mga hinihingi noon. Bihira lang yun maghingi. Pag every birthday lang nila yun magdi-demand talaga. Pero Diyos ko, hindi naman basta-basta tab ang hinihingi. Tapos PS5, yun ang mga ano nila. Pero ito si Bunso, masaya na lang talaga to siya sa mga toys. Kasi syempre bata pa. Sa mga pagkain, ice cream, yan ang mga favorite niya.
Time to open. Ma-open ko.
Kinder Joy.
Ma-open ko yun.
Okay. So, nag-ulan na gid siya, guys. Goodbye, Robinson. Ito lang kasi yung malapit sa amin, guys. Ito lang yung malapit na mall sa bahay namin. So, kaya mas prefer namin pumunta dito kaysa SM at saka sa Veranza Mall. Let's go!